Ayan, hugas ang bata. Siya daw maghuhugas. Gamit ka palanggana. Dito palanggana yun. Ang bata, nahugas na. Banlaw muna lahat bago magsabon. Bago magsabon, banlaw. Yan ang bata, pagkatapos kumain, ayan na, hugas plato. Yun dapat.
Papa, ubusin ko yung tubig dito.
Kalahati.
Ilagay ko sa...
Ilagyan mo muna yung ano. Ayan. Hugas-hugas, banlaw-banlaw. Bakit ka naghugas? Kasi tapos ka na kumain. Hugas pa more. Anong klase maghugas yan? Parang naglalaro ka lang ah. Hindi yan paglalaro ha. Hugas yan. Hugasan maigi.
Ang dulas! Ayaw matanggal sa sabon.
Kaya binabanlawan eh. Lagay sa kabila. Lagay mo na dito sa gilid. Pagbanlaw. Ayan. Ayan na. Ganun talaga pagmantika madulas kasi yun nilagay mo pagkain.
Ibang sponge yung dapat bagay dito gamitin.
Yun pa rin. Pero kaya nga binabanlawan muna para matanggal yung unang dulas. Tapos, tabi mo sa gilid. Banlawan mo na lahat yan. Yun ang ano, pinakamagandang hugasan talaga.
Papa, ikaw na nga lang doon sa mga grease. Yung mga ano, yung hindi madali.
Ayan. Tabi mo na doon.
Yung mga madulas. Ano dyan?
Oo. Mabaso, ilagay mo na doon sa gilid.
Hindi pa nga yun tapos eh.
Naban, ibanlaw lang muna lahat sa kakapagsabon. Diyos ko, batang ito.
Dito ko ilalagay yung mga pagkain.
Ah.
Yung mga baso, mga... Yan ba yung ibig sabihin ko ba?
Sige nga, sige. Kasi parang maluwang yung planggana mo.
Para maluwang yung palanggana ko. Malaki naman yung palagan, palanggana ko ah.
Pagbanlaw, lagay mo na dito. Ayan. Ano yan? Yan, tumatagas na. Ayan na.
Kumay ko lang yung madulas.
Oh, kasi may mantika rin kamay mo. Ganun talaga maghugas. Kailangan talaga alerto. Alerto twenty-four. O, di ba? Ganun talaga yan. Oh, may kuto. Gumagalaw ang kuto kasi sabi ng kuto, ay, nagtatrabaho ka. Nagalaw yung ulo mo. Sinipa ng kuto, ng kuto yung ulo mo.
Pag masarap kumain, masarap yung maghugas, di ba?
Di kaya.
Ikaw talaga.
Di kaya.
Pagkatapos kumain, hugas. Pagkatapos hugas, walis. Pagkatapos walis, sino nagsabi?
Tulog.
Ayan, sige, trabaho. Kailangan talaga magtrabaho. Kailangan, anuhin.
Pagkatapos maghugas, walis. Pagkatapos magwalis, tulog. <laughs>
Oh, bilisan mo na, paano ka matapos ng ganyan ka? Tabi mo na yan. Yan.
Toyo, sayang.
Ay, banlaw-banlaw muna. Huwag maglaro. Ayun na.
Hindi. Binababad ko yung oyster sauce. Tapos para matanggal yung pagkain.
Dandahan lang kasi magtilamsikan ang gagawa mo. Tanggalin mo na kaya yung palanggana.
Upuan nga.
Bakit?
Nalay ako.
Ako, konti-konti lang, nalay agad. Yun talaga dapat ang bata. Sa trabaho. Yung mga kainday ka na doon, kailangan. Pag masanay ng bata, yan lang, titingnan mo na lang. Kasi minsan, minamadali niya. Sus! Nandun yung amoy. Kaya kailangan mabantayan. Yan. Magaling na yan maghugas pagtrabaho. Sadyang ganun talaga siya. Minsan naglalaro. Akala mo, maliligo. Yan. Eh, tabi na yan. Diyos ko.
Dalawang barko naman.
Pag ayaw maghugas, huwag kang kakain. Ganun talaga yan. O, diba?
Ikaw na lang sa madulas.
Bakit?
Tulungan tayo.
Bakit tulong ako naman nagtrabaho? Wala akong hinihing tulong. Kailangan, ganun talaga ang trabaho sa buhay. O, diba?
Please na, tulungan mo ako dito.
Konti-konti nga lang, limang piraso lang yan. O, tama na yan. Banlawan na yan, para sa na naman. Yan, sige.
Kasi dinidikitan ito ng salmonella.
Ha?
Kailangan mahugasan.
Kaya, doon yung mahugasan pag ano.
Dapat ganito yung gamit para matanggal ang salmonella.
Tabi mo na yan, kasi sabon na ng pagkatapos. Tabi sa gilid. Huwag patayin. Kasi may sunod pa. Sa gilid na, mahulog. Hmm. Kamot na naman. Yung kuto naman gumalaw. Si Kuto at Pacquiao. Nagbaboxing sa ulo.
Nantok na ako.
Ha?
Nantok na.
Nahugas ka lang, antokin agad. Bilis-bilis naman ang antok na yan. Yan, patuloy sa maghugas.
Kailangan mawala ang salmonella.
Yan, no? O, diba? Galing-galing. No? Hugas pa mo. Ano?
Para mawala ang salmonella, kailangan i-brush.
O, sige. Ganun talaga maglinis. Lilinisin maigi. Tabi. Yan. Sarap kumain, sarap din magtrabaho.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ganun talaga. <laughs> Ganun talaga.
Hmm.
Pag ayaw mo kumain, di huwag ka magtrabaho. Ganun lang yun. Pag kumain, magtrabaho ka. Oh, huwag mo laro tubig. Lagay mo na yan doon para sabay-sabay magsabon. Huwag mo patayin. Para tuloy-tuloy ang hugas. Oh, tatlo na lang. Huwag muna. Banlawan muna. Diyos ko. Uh, diretso na yung plato sa ano. Sige na. Tubigan. Isa-isa lang. Ba't dinadalawa mo yan? Hawak.
Para mabilis matapos.
Yan. Mabilis. Hindi mabasa sa ilalim.
Upuan nga pa.
Bakit upo ka?
Upo ako.
Huwag. Pag maghugas, walang upuan. Para kang security guard.
Di nga.
Ang puwit di mo hinugasan. May mantika yun.
Kumakain ka, baliktad ang plato. Galing mo, no?
Siyempre, pinatong na. Galing mo rin.
Galing.
Galing-galing mo talaga. Galing-galing mo talaga.
Kumakain ka, baliktad.
Galing-galing mo talaga. Ah, dapat. Kinukuskos niya para matanggal daw mantika. Sipag-sipag ng bata. May diskarte na.
Ay, matanggal yung dulas. Ikaw na nga nang magdulas dyan.
Natanggal ay pag ilagay mo na yung ano, sponge. Maganda yung pansabon natin, yung dishwashing liquid detergent Dettol. Tanggal yung masin.
Ito gamit ko eh.
Hindi, sa kamay lang yan. Sarap kumain, sarap maghugas.
Ayaw.
Yan talaga. Hindi, huwag ka na kumain. Hindi ka maghugas.
Ikaw maghugas.
Ay, huwag kang kakain, ha. Hindi, hugas pa mo. Banlaw na. Ano dapat magsabon? Ibabaw, ilalim, yan yan ang dapat. Lagay mo na para sunod-sunod ang pag ano, banlaw. Ilagay mo lang dyan sa loob. Doon mo na ilagay.
Why?
Para pag banlaw diretso na. Patuloy hugas ang bata. Diba? Garing-garing. Ang garing, garing na gumaraw. Galing na gumaraw. Nadahan, matalim yan. Nadahan. Slowly, kaya bantayan yung mga anak niya maghugas. Lalo na may mga kitchen knife kasi baka masugatan. I-guide niyo sila lagi ha, huwag niyo sila pabayaan. Lalo na may mga kutsilyo. Dahan, matalim yan. Yan. Diba? Bilis-bilis maghugas pala. Yan lang ang pala teknik eh.
Ano technique ang ginawa ko?
Ayan.
Bilis na pa, tulungan mo. Hmm.
Oh, di ba tanggal yung kiss mark ng mama mo dyan, oh? Ayan, oh, yung lipstick. Tanggalin mo. Yan.
Dati pa yan.
Good. Patay lalim. Diyos ko. Yan.
Tapos na.
Ano pa? Tatlo na lang yan. Lagyan mo ng sabon.
Tapos na.
Hugas more. Ang dalawang maliit. May tapadura. Tapusin mo na para linis sa lahat. Yan.
Tapos na ako pa.
Ha?
Tapos na ako.
Oh, banlaw. Yan. Patapos ka na. Ayusin mo ha. Di mga may sabon. Baka may bula pa ha. Tingnan mo walang bula. Yun talaga paghugas. Taob. Para tatagas. Ayusin mo, Diyos mio. Hindi ka marunong mag-ayos. Dito yan. Sige, patapos na si Indong.
Hindi talaga.
Kunti lang trabaho. Yan. Hugas pa more. Yan. Tapos na. Dito mo. Tingnan ito ba ito? Tinuwad pa. Trabaho pa more. Anong dapat? Sarap kumain, sarap din maghugas. Ayan na po. Diyan na nagtatapos ang paghugas ni Bornok Sasos. O, ayusin mo na. Ano? Panoorin niyo mga kainday kadudong ang kanyang pag-dishwasher. Kaya ayan na po. Tapos na siya. See you! O, magbabay ka na agad.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Thank you for watching.
Ay, yun.